Mga idol, kung mapapansin niyo po, meron pong tatlong babae dito ang nag-uusap-usap, tama po ba? Pero kapag inilayo niyo po ang inyong cellphone sa inyong mukha, try niyo pong ilayo ang inyong cellphone sa inyong mukha at pumikit kayo ng 80%. Squint your eyes, okay? At meron daw po kayong makikita diyang isang mahalagang tao. Wow, legit nga guys, tunay! Galing! Nakita mo ba? O try niyo po ulit. Ilayo niyo po ang inyong cellphone sa inyong mukha at pumikit ng 80%. Squint your eyes. At meron daw po kayo makikita diyang isang napakahalagang tao. Wow, legit nga guys, tunay! Nakita mo ba? Comment nyo nga po sa comment section at ishare nyo na po ang video ito sa mga friends nyo para makita din po nila ang napakahalagang tao sa video ito. Mga idol, ang gusto ko lang po sabihin sa inyo, kung sino man po ang nakita nyo sa larawang ito, sana po biyayaan niya po kayo at ang inyong pamilya ng maraming maraming blessings. God bless! Cute!